Ay, anong pangalan mo, ma'am? Marites. Magandang umaga mga boss. Ngayon ay araw ng Miyerkules.
Ngayon ay Miyerkules.
Puntahan natin ang palengke ng Kiko Market. Alamin natin ang presyo ng tuna at iba pang klaseng isda. Tara mga boss, samahan nyo ako. Ito yung bungad ng Camarin Market. Ayun, pasukin natin ang parteng isdaan. <clears throat> Sir, anong isda yan, sir? Anong isda yan, sir?
Tuna, boss, tuna.
Wala.
Oh, malaki oh.
Ang laki, oh. Okay.
Oh, sariwa oh.
Parang pating na, ano? Dito mga boss, dito nyo lang makikita ang malalaking tuna sa sa Kiko Market dito sa Caloocan. Ito. Anong pangalan nyo, sir?
Ah, John Santos.
Yun, oh.
Oh, Dorado.
Dorado. Ayan, pupunta tayo dito sa harapan ng mga hiwa-hiwa nilang tuna.
Oh. Mura lang po.
Ito, ulo ng
Salmon.
salmon. Magkano kilo dyan, sir?
160 na lang. 160 lang yan.
Ito yung tawag dyan, Dorado. Kaya di na natin tanungin sila sa presyo mga boss kasi mayroon ng presyo yung Dorado nila. Ito. Ang gwapo mga ng tagahiwa, oh.
Nice.
Ayun yung si Boss Johnny. Siya ay may-ari ng pwesto na to. Ayun si Madam Auring. <laughs>
Yan, 25. Ano yan?
Anong channel mo, boss?
315.
Ano boss? Dario Vlogs TV, Vlog TV.
Subscribe kita.
Ito, may mga hipon pa dito, mga bossing oh. Ito.
Ah, ito, tuna.
Yan, laman, yan oh.
Maya-maya.
Yan, para hindi na kayo maliligaw. Dito nyo lang sa Kiko matatagpuan yung mga malalaking isda. Hanapin nyo lang to si ano, Boss Johnny. Pagpasok nyo lang dito sa area na to, yan, sa may gulayan, yan, tabing kalsada na yan oh. Pagpasok nyo rito sa loob, dito, sa bungad na bungad tong pwesto niya. Ito, pag nakita nyo tong gwapong to,
Dali mo na ito, kuya.
yan na yan. Yan oh. Eto, may mga hipon pa sila. Ah, boss. Ito, boss.
Tayo dito, maraming isda.
Ayan oh, hipon. Oh, oh, yan.
Bangus mo, diretso tayo.
Yan.
Pangit na bangus ka.
Huwag mo sabihin maganda lagi.
Yan. Ayan, maraming namimili rito. Dinadayo tong palengke na to. At dito naman sa likod, may mga baboy din, oh. Oh. Kaway, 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 kaway.
Hi!
Yan.
Ay, morning mga baboy. <laughs> Baboy kayo dyan.
Ngayon, yung iba, hindi pa dito nagdi-display. Oh. Kasi ano, maaga pa. Wala pang tinda, oh. Wala pa. Kasi ano, tulog pa yung may-ari.
Ay, may-ari.
Dito, diretso lang dito. May mga hipon dito. Hindi ko na sasabihin yung ano, mga presyo, mga kaibigan, kasi ano, nakalagay naman yung mga tag price nila eh. Tayo. Ayan. May mga sariwa, sariwa talaga siya, oh. Eto, tindero nila, gwapong-gwapo to. Oo. Hindi ko na tatanungin kasi ano. Ayan.
Hi!
Ay, ayun oh, ganda. Napaka ang ganda ng tindera dito, oh. Tamo. Ayan oh. Dito niyo lang makikita yan sa Kiko Market. Kahit yung tindera na to, dito niyo lang makikita yan. Yan, pusit. Eto, anong pangalan nito? Dulong. Dulong.
Ito, dulong yun, dulang. <laughs> Ayun, hindi ko na sasabihin yung mga presyo, pero mga sariwa talaga oh. Kasi may mga tag price na eh. Eto, nakasimangot yung tindera. Kaway-kaway naman dyan oh. Ayun. Eto, kuya, oh, ayan. Shout out si kuya oh. Dito naman tayo sa buhay na tilapia. Ayun. Ang patay nila, 50 ang kalahati. Tapos, ang buhay nila, bili na boss, 60 ang kalahati. Ayan, plapla. Plapla talaga siya oh. Ito pa oh. Ano boss? Ano pangalan niyo sir?
Angelo.
Angelo. Kaso lang wala siyang ano eh. Ayan, si Angelo dito nagtitinda ng buhay ng tilapia. Kasintaba niya yung tilapia oh. Joke lang. Diretso tayo sa dulo, marami pa na. Salamat Sir Angelo.
Ay, dito naman tayo sa ano, mga homemade longganisa at saka eto ang pangalan ng ano nila ay John
What?
Mos. Longganisa rin to ma'am, di ba? Longganisa. Tapos ito ham. Oh, magkano ang isa ng ham mo, ma'am? 30 ang isang balot. Oh, yan ha. Dito. Pag naghahanap kayo ng mga homemade longganisa dito, dito mo lang matatagpuan yan. Kay, anong pangalan mo, ma'am?
Kay Marites.
Marites. <laughs> Iba yung Marites sa ano ha. <laughs> Ano naman na ito, ma'am? Burger patty. Magkano isang balot, ma'am? 30 pesos lang. Ayan ha. Ilang piraso ang laman, ma'am? 10 piraso ang laman. No? Punta naman tayo dito sa pork embutido. Ito, ayan. Magkano isang balot nito, ma'am?
Yan, 60.
60 pesos lang mga busing, isang balot ng pork embutido nila. Ayan. Tayo sa John Moss pa rin, salami. Salami, ayan, hanapin nyo lang, napakasarap niya salami. Tapos ito ay John Moss Homemade Siomai. Yan, ayan, may address na nga oh. Ayan oh, may address pa yan oh, Kamarin Kiko.